Mga kaibigan, welcome sa channel na ito kung saan hindi kami nagkukulang sa katotohanan kahit na ang katotohanan mismo ay parang iniiwasan ng mga taong may malalaking bulsa. Ako po si Lan, ha? At ngayon, ng hashtag WokwithLan, syempre. At ngayon ay tayo magdadive sa isang kwentong mas exciting kaysa sa anumang teleserye. Ang kwento ni Orly Regala Guteza, ang retired Marine na nagiging bida sa isang national scandal na tungkol sa flood control projects, mga kaibigan. Bakit siya? Dahil sa kanyang affidavit noong September twenty-five, twenty twenty-five sa Senate Blue Ribbon Committee hearing, inamin niya na, na nag-deliver siya ng basura. Oo ha, basura na may laman na forty-eight million pesos bawat isa sa mga tahanan na konektado kay dating House Speaker Martin Romualdez at Representative Zaldy Co ng Ako Bicol, thirty-five na packages sa Taguig residents ni Romualdez. <clears throat> Lahat mula sa kickbacks ng flood control scam na nagkakahalaga ng bilyones. Biruin mo yun, bilyones. Pero teka, hindi pa yan ang plot twist. Biglang lumabas ang denial ng isang sikat na abogado. Walang iba kundi si Attorney Petchie Rose Espera na raw fake ang kanyang signature sa affidavit. At ngayon, mga kabaro ni Guteza sa Marines ang nagpa, nagpupuyos ng, sa galit. Nag-o-offer ng suporta dahil naniniwala sila na ito'y smear campaign para patayin ang whistleblower na ito. Mga kaibigan, sa ilang mga minuto na video na ito, hindi ko kayo papabayaan na maging confused. Tataas natin ang bar ng intellectual na diskurso, walang chismis, puro facts at konting wit para hindi kayo antukin. At kung gusto nyo hindi kayo mag-miss ng ganitong content, hit that subscribe button ngayon pa lang at turn on notifications dahil ang katotohanan, hindi siya nag-subscribe sa'yo, ikaw ang mag-subscribe sa katotohanan. So ano pang hinihintay natin? Let's go! Magsimula tayo sa basics dahil hindi lahat ng manunood ko ay political junkie tulad ko, ha? Si Orly Regala Guteza, Master Sergeant sa Philippine Marines, retired na noong twenty twenties. <coughs> Pero hindi retired ang tapang niya. Siya ay dating security aide ni Representative Zaldy Co, ang Albay second District Representative na nahihila sa gitna ng flood control anomalies, mga kaibigan. Ay, hindi po ah, si Zaldy Co ay Ako Bicol Party List. Hindi po yan ano, hindi po yan taga Albay, no? Ay, taga taga Bicol area po yan, pero uh, nire-representa niya po ang ang, ang party list, no? Walang iba kundi ang Ako Bicol. Naku, may Ako Ilocano, Ako Bulacan ba? Hmm.
Ayon sa kanyang testimonya, mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-four, si Guteza ang naghahatid ng mga maleta na puno ng pera, tinatawag nilang trash o basura, mula kay A C C I S Representative Eric Yap patungo kay Co at karaniwang <coughs> at karaniwang ipinapasa sa iba pang bigating politiko. Kaya, specifics, forty-six na delivery sa total, ah, uh, kabilang ang thirty-five sa Romualdez Taguig Pagwaw. Padapad, bawat isa, forty-eight <laughs> million pesos. Grabe naman to. Ano yung magagastos yan, mga Ginoo? Okay, ito'y kickbacks raw mula sa overpriced flood control contracts na nagkakahila, nagkakahalaga ng sampung bilyong piso. Biruin mo ha, si Romualdez, uh, <clears throat> kandidato po yan eh. Magiging kandidato sana yan ng twenty twenty-eight. Uh, pumupustura po. Sa totoo lang naman, pumupustura siya. Kaya, kaya lang, kahit anong postura niya, nasa ibaba siya, zero point eight, one percent, ganon. Ngayon, pumupustura siya dahil sa nangyaring ito, wala na siya totally. Yang ano yun, baka zero zero na yun, baka negative pa nga. Ha? Nakuha niyo po ba? Kaya malayo pa po ang laban. Pero ang nangunguna po dyan ay si Vice President Sara Duterte. Okay? Now, talagang ano, no, biruin mo yun. Ay, nako, bilyon-bilyon ito mga to. Nasaan ang konsensya nyo, mga kaibigan? Okay, bakit witty ko to? Kasi imagine, ang perang para sa pag-alis ng baha ay ginagamit para sa mas maraming baha ng korupsyon. Grabe, di ba? O classic Pinoy plot twist, di ba? Pero seryoso, ito'y batay sa kanyang sworn statement na binasa niya mismo sa hearing, under oath. Walang scriptwriter na kasing talino kay Guteza. O kaya naman, walang mas matalino sa mga kontrabida niya. At ngayon, ang update na magpapainit sa inyong dugo. Nung huli, huling linggo mga kaibigan, ng Setyembre, nawala na si Guteza. Gone dark as they say. Bakit? Threats to his life. Sabi ng kanyang supporters, nananatili raw siya sa bahay ng isang kaibigan na Marine dahil ang mga whistleblower sa Pilipinas parang endangered species, laging pinupuntirya. Senador Ping Lacson mismo ang nagsabi na kailangan ng background check pero hindi para husgahan, kundi para protektahan. At ito ang pinakabagong balita. Mga kabaro niya sa Marines ang nag-oorganisa ng suporta. Galit na galit sa pagsisinungaling na ito. Hindi ba't <coughs> hindi ba't inspiring sa gitna ng chaos, ang brotherhood ng Marines ang lumalaban para sa hustisya? <coughs> Subscribe na mga kaibigan para hindi kayo mag-miss ng updates na ganito. Dahil susunod na twist, baka ikaw na ang susunod na whistleblower, mga kaibigan.
Okay, teka, huwag tayong magmadali. Ano ba talaga ang sinabi ng affidavit na to ni Guteza? Hindi ko to basta-basta sinasabi. Basahin ng maigi tulad ng isang intellectual na detective. Una, ang timeline. twenty twenty-two, nagsimula ang deliveries. Si Guteza, si Orly Guteza, bilang trusted aide. Um, nakita pa nga po natin ang picture, eh, no? Kasama si Romualdez at si Co yata yun. <coughs> Ang nag-handle ng mga maleta mula sa opisina ni Yap sa Quezon City papuntang bahay ni Co sa Makati. Anong laman? Cash na sako-sako na raw, binubuksan niya minsan para i-verify. Total deliveries sa Romualdez, thirty-five na beses, forty-eight million each. Grand total na halos one point six eight billion pesos. At hindi lang yan, sinabi rin niya na si Co ang nag-uutos at ang pera raw ay thirty percent kickback. Grabe, no? Mula sa contracts ng pamahalaan ng D P W H under anomalous bidding. Ayon sa Senate records, ito'y na-link sa ten billion pesos flood control projects sa Bicol at N C R, kung saan si Co ang may hawak ng influence via Ako Bicol Party List. At ang witty part, ang perang para sa pag-alis ng tubig ay nagiging tubig na dumadaloy sa mga bulsa ng mga politiko. Parang faulty drainage system, lahat ng dumi bumabalik sa atin. Pero bakit naniniwala ako sa substance na ito? <clears throat> Kasi kahit may issue sa notarization, sabi pa ni Senator Lacson noong September twenty-seven, the substance is valid at ang mga detalye sobrang specific. Addresses, dates, amounts. Hindi yan gawa-gawa ng isang taong walang background sa military precision. Guteza, Orly Guteza ay hindi showbiz star. Siya'y marine na sanay sa ops, hindi sa improv. Ah, ito na ang drama ha. Noong September twenty-six, lumabas ang letter ni Attorney Petchie Rose Espera, denying na siya ang nag-notarize, falsified signature. Sigaw niya ha, at biglang parang script na bad villain. Inakusahan si Guteza ng perjury ni Senator Ping Lacson. Pero teka mga kaibigan, tanungin natin, bakit biglaan? Bakit hindi na-check to bago pa man mag-hearing?
Ito'y classic, classic deflection. Si Marcoleta, mga kaibigan, na nag-introduce kay Guteza via ex-representative Mike Defensor, biglang backpedal. At ang lawyer ha, sikat siya. Oo, pero ano ang kanyang motive? O baka naman, pinilit siyang mag-deny para protektahan ang malalaking isda. Parang sa pelikula, ang sidekick ang sinisisi para hindi mahawakan ang big boss. Walang forensic evidence pa na presented na fake talaga ang signature. Puro denial. At si Guteza, under oath siya sa hearing at walang contradiction sa kanyang verbal testimony. Plus, ang D O J no-show niya ha, dahil sa threats, hindi dahil guilty. At ngayon, ang pinakabango ba, ang mga kabaro niya sa Marines ang nagpapahayag ng suporta publicly. Galit kami sa pagsisinungaling na ito. Sabi ng isa, brotherhood over corruption, di ba? Ang ano sa tingin ninyo, mga kaibigan? Comment down below. Perjury ba si Guteza o victim ng system? At subscribe para sa follow-up. Ngayon, ang heartwarming part. <coughs> Mga kabaro ni Guteza ha, sa Philippine Marine, ha, nung madelay ang update, lumabas ang statements nila. Si Orly ay isa sa atin at ang katotohanan niya ay katotohanan natin. Galit sila sa malalaman na ito na raw cover-up para patayin ang whistleblower. At bakit hindi? Sa military, loyalty is life. At ang betrayal ng gobyerno sa pera ng taong bayan, that's treason sa kanilang playbook. Hindi ito ay hindi isolated. Recall ang Mamasapano o ang iba pang scandals, palaging ang maliliit na sundalo ang nagbabayad. Pero si Guteza, nagiging symbol ng resistance. At ang implications, <laughs> kung, kung totoo ito, ito ay magpapabago sa flood control budget mula scam patungo sa tunay na infrastructure. Sana maging flood din ng hustisya ang mga politiko na yan. Kung kayo'y naibaha, ito ang dahilan. Hindi lang climate change yan, mga kaibigan, ha, kundi climate of corruption. Tara, maging intellectual tayo. Bakit doubtful ang credibility attack? Una, walang corroboration. Pero si Guteza, ang unang whistleblower. Kailangan ng oras para mag-emerge ang iba. Pangalawa, ang Defensor link. Distraction lang. Shy ex-representative, hindi mastermind. Si Romualdez na may one point six eight billion pesos deliveries, parang V I P flood insurance. Lahat ng baha, pa, pera ang lumalabas. At si Co, ang party list representative na dapat para sa mahirap pero nagiging rich quick. Salamat sa flood control. Nagpa-rain ng pera. Ayon sa C O A audits, may red flag sa Bicol projects, overpricing by two hundred percent matches Guteza's claims. At ang D O J, dapat protektahan siya under Witness Protection Program, hindi iharas.
Mga kaibigan, sa huli, si Guteza ay hindi pera. Siya'y bayani na nangangailangan ng atin na suporta. Ang galit ng kanyang mga kabaro sa Marines, proof na ang katotohanan ay may allies. Panoorin natin ito. Mag-share at subscribe para sa higit pang deep dives. Like kung naniniwala kayo kay Guteza. Mag-comment din, hustisya para kay Guteza. At remember, sa mundo ng politika, ang silence ay complicity. Mag-ingay tayo. Salamat at hanggang sa susunod, mabuhay ang Pilipinas.